Hello everybody, good evening guys. Yan, bali. Tapos na. Tapos na ang duty. So gipislango ko karon guys, puwa kay akong ilong kay gipislango. Ah. So alas 12 yung ano namin ngayon, uwi. Ah, dara. <laughs> Ay, sir, sir. Ay, sa akong vlog.
Hello.
Na
Sir Marty po tayo.
Sir John, oy. Oh. Oh, ikaw mag-reading ka, bala ka. <laughs> Z-reading lagi, boy. Basta gabi kay Z-reading. Oh. Dili na. Z-reading gini basta gabi, buntag ra na X-reading. Oh, ay ka bisli bahala ko na eh. Inang Z-reading. <laughs> So ayun guys, bali tapos na po yung aming duty. Ah, sakit ng ilong ko parang ano ba? Parang meron ng kuan guys. May dala-dala sa utak. Parang buang, parang baliw. <laughs> Hindi guys, basta masakit yung ano ko guys, ulo ko guys. Nang dahil sa sipon. So ayun, <clears throat> uwi ako ngayon guys sa boarding house. Bali, hindi ako nagmotor. Sasakay lang po ako ng multicab. Bali, mamaya ipakita ko sa inyo yung aking madadaanan. To, kung siguro kung malapit lang yung aking boarding house, bali maglakad lang siguro ako guys. Pulang-pula talaga yung ilong oh. Dahil siguro ito sa klima ba. Tag-init tapos umuwi ako sa amin, napakalamig doon. Pag muna na to music ay no. Tata na ta. Bye bye boy. Amping katog. Ano lang ka matog oy. Bye bye. Ayan guys. Sa wakas, tapos na ang aming duty. So, pupunta na tayo dun sa second floor kasi alang ang ano po yun mo sa aircon ba dada po yun? Ang ano aircon? Oh, Chip. Promote ang imong ano, vlog. <laughs> Chip card.
Marvin.
Chip card. Oh, ang ganda ng halaman guys. Oh. Merong ganito si mama. Ito wala si mama. Pati ito. Ito pa, an siya, bonsai. Maganda siya guys. Yan. Oops. Pangit yung ano. Yan ko. Yan.
So, yun pala. Ito. Dito na spot, oh, maganda. Kita niyo. Sir John? So, ayun po pala guys, na may nagtatanong. Bakit daw hindi ko pinapakita yung kapatid ko? <laughs> Ayun po, sa mga baguhan, bali, nag-vlog na ko dati. Nung kasama ko yung kapatid. Yung kapatid ko kasi is shy type person siya, guys. Then, andun siya sa Mindanao. Wala siya dito sa Cebu. Andun siya sa Mindanao, guys. Nung nagbakasyon ako doon, bali, napakita ko yung kapatid ko. Nag-hi siya sa camera, pero hindi talaga siya mahilig sa ano ba, sa video guys ba. Takot siya sa camera. Pero ngayong August siguro baka makauwi ako sa Mindanao. Tara oh. <laughs> Yung mga kasamahan ko guys, parang may tupak. Bihis na tayo kasi uuwi na guys. Ito yung maganda na part kapag matapos na sa trabaho, yung uwian na. <laughs> Kasi magbiyahe pa ako papunta dun sa boarding house, siguro nasa 5 minutes yung biyahe. Basta guys, meron akong vlog. At saka para hindi na kayo mahirapan, i-explain ko lang ngayon kung bakit hindi ko naipakita yung kapatid ko sa aking mga video. So andun siya sa Mindanao guys, malayo kami.
Sabo kayo.
Andun kami sa Mindanao. Ito yung si Daboy guys. Ang kanyang nickname is Dumpy Dumpy. <laughs> Dito guys. Kaya hindi ko napakita yung kapatid ko sa mga vlog ko ngayon kasi yung kapatid ko guys is ay andun sa Mindanao. Yung kapatid ko. Pero soon sana makapag Ala, asa na akong konda eh.
Burit guys, burit guys.
Bono na doon sa ubos oh.
Labay.
Sa ubos. Sana soon makapagbakasyon ako doon sa Mindanao. Siguro sa August kasi uuwi yung aking
Guys, lami kani nga corned beef, guys eh.
Ah, ante. Kapatid ni Mama. Nali kaya na boy, nagdala ka corned beef. Unsa man ka corned beef, murag man kagarang kuan.
Suboy. Ano na?
Natagda man kang Joyce magdala og tuna, ikaw magdala og corned beef. <laughs> So ayan. Uwi na tayo guys, uwi na. Ngayon kasi, ngayong 15 na, bali yung duty ko naman ay panggabi. Noong nakaraan ay pang-umaga. Pero mas maganda mag-duty ng gabi ba? Ito. Siya. Tara, tara. Oh, yan yun. Oh, karakog na na. Tawa to eh. Oh, nakuha og daw eh. Mura mag ng ang kuan sa kuan ba kutsur kay murag. Oh. <laughs> Pati og naw eh. Asa daw? Asa daw eh?
Kana na.
Hello, di ba ikaw gatay?
Ah, di maigo eh.
Buching.
Maigong naw. Wow, serious kayo. Limi-limi na.
Ano ba yung video pa ni mga apel man ganina.
<laughs>
Ako ni Marvin.
Shit!
Ako ni Marvin.
<laughs> Wala pa eh. Nag-continue pa na akong vlog. Akong vlog karon ala. Nay ungo. Ah, ang aircon boy, pa boy.
Wala.
Mahala ka na boy. Yan. Wala guys, manguli na. Bayo.
Boy, Holanda, Holanda, Holanda.
Ayun.
Holanda.
Mali. Mag-antay ng pamasahe. Yung pamasahe kasi guys, 13 peso. Yung pamasahe papunta dun sa Datag. Ayan. Tara boy. Tara. Asuga boy. Makakalimutin talaga ako guys ba. Yung baunan ko nakalimutan ko. Sir Jan, ayos ako ha. Okay. Wala ako lupi boy. Labang ka. Ala. Lah, boy, na flat. <laughs> Ayan. Mag-antay tayo ng 5 minuto. Kahit alas 12 dito, meron pa rin mga tao sa kalsada. Matagal, iba talaga kapag sa city. Yung mga tao matagal matulog. Yan.
Wala umuli.
But as the sun goes down, get that empty feeling again. I wish to God that you were here.